Huwag kayo matakot! Patay na sila! Tumba na!
Ako, nakatayo pa. forty-five itong hawak ko. Ikaw, dose lang. Sisiguruhin ko. Kapag pinutok ko to, leeg na lang ang matitira sa'yo. Paranaque tayo.
Morning, sir.
Morning.
Wow, parang ang sarap niya na. Ano yan? Almusal?
Merienda, ma'am.
Ang aga naman ang merienda mo.
Gutom na ako eh.
Joselito, nilalaro mo na naman yung shotgun mo. Duda naman ako dyan eh. Pumuputok ba yan? Hindi naman ata pumuputok yan eh.
Ah... Uh, ah... Pumuputok ko yan, ma'am. Sa katunayan nga ho eh. On the way ho si Missus
Lokong to, ikaw talaga, Joselito. Ang aga-aga, ikaw talaga.
Alam ko po na mahal na mahal niyo po kami. At hindi niyo po kami pababayaan. Mahal na mahal ko po ang asawa ko. Huwag niyo po siyang pababayaan.
Alam mo kung tumaya ka sana sa kahapon, eh di dapat panalo ka ngayon.
Wala nga akong kaalam-alam sa mga no?
Wala ka namang ibang alam kundi manood ng sine. Hindi nga kita mapakinabangan eh. Ni hindi ka marunong manigarilyo.
Alam mo, ikaw talaga, kabata-bata mo pa, alam mo na lahat.
Hindi naman ako nag... Nagpapataya lang ako.
Hoy, Utoy, kilala kita. Kaya ka parating abonado sa puhunan mo. Sa kak... Huwag ka na nga magsinungaling. Masama yun.
Masama? O anong masama dun? Wala namang masama dun ah.
Anong walang masama? Baka pagdating ng araw, wala nang taong maniwala sa'yo. Dahil si Terero ka.
Alam mo, hindi ka bagay magsekyu eh. Dapat sa'yo, magpari ka na lang.
Hello, Jay.
Oh!
Napansin mo ba yung dinaanan natin bangko?
Alin, yung B P Bank?
Oo.
Bakit? Anong trip mo?
Mukhang walang gwardiya. Isang scout lang yung napansin ko. Dating gawin. Sige, ibalik mo.
Oh, buwelta mo. Pare, pwede ba?
Oh.
Pakibantay mo na yung pwesto ko.
Bakit?
Mag-C R lang ako.
Ano yan naman to? Uy! <laughs> Inunahan pa ako, ako mauna eh.
Walang gagalaw! Magandang umaga ho sa inyo. Hold up po ito. Sumunod lang kayo sa lahat na ipag-uutos namin. Walang masasaktan sa inyo.
Dapakin lahat!
Dapa!
At ilagay ang kamay sa ulo!
Secure the place.
Ninya, nasan si Joselito?
Nasa comfort room.
Ha? Iligtas niyo po siya sa lahat ng panganib. Dahil ayokong mawala ng ama ang magiging anak namin.
Sino? Bakit mo ba pinagdadamot yan? Hindi mo naman pera yan, ah. Kapag hindi mo binuksan yan, magtsatsaani ka ng pala sa ulo mo. Sige, buksan mo! Ano? Buksan mo sabi! Oo.
Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Ah! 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 Pare, tulungan mo ko. Ayoko mamatay. Tulungan mo ko. Dalhin mo ko sa ospital. Ah, tulungan mo ako, pare. Ah!
Joselito! Joselito! Dali! Ando sila! Ando sila sa loob, pero isa nandun sa kotse kulay gatas.
Ilan sila?
Lima, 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 lima sila.
Apat, Joselito, apat ang nakita ko.
Lima!
Huwag kayo maingay.
Lima sila!
Huwag kayo maingay.
Joselito! Joselito, lima sila!
Sinabi ng apat, apat.
Bakit ba ang tagal ito?
Hindi ba sinabi ko sa inyo, quinse minutos bago, bago bumukas?
Alis ka dyan! Bilisan nyo!
Sandali! Sayang din to eh.
Dali!
Tabi, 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 tabi!
Uy, tabi, tabi, tabi. Saan punta yun?
Sanchez! Sanchez!
Pare ko, patay ang negosyo.
Hindi ka mamamatay! Sanchez!
Panginoon, tulungan niyo po kami.
Tunay ka lalaki! Lumabas ka na harapan! Bakit nagtatago ka? Lumabas ka! Magpakita ka sa akin! Lumabas ka! Lumabas ka!
Tulungan niyo ako. Ayoko pa mamatay. Dalhin niyo ako sa ospital. Tulungan niyo ako. Ah, pare, dalhin mo ako sa ospital. Ayoko pa mamatay.
Hindi ka mamamatay, pare. Hindi ka mamamatay.
Dalhin mo ako sa ospital. Ayoko pa mamatay.
Joselito! Joselito, wag! Huwag kang papasok dyan!
Tulungan niyo ako! Buhay pa si Ablan! Dalhin natin sa ospital! Dito ka lang!
Niño, wag! Baka mapano ka.
Huwag kayo matakot! Patay na sila! Tumba na!
Ako, nakatayo pa. Totoy, kuwarenta y singko itong hawak ko. Ikaw, dose lang. Sisiguruhin ko. Kapag pinutok ko to, leeg na lang ang matitira sa'yo.
Hindi man ako asintado! Pero sa lawak ng sabog ng shotgun ko, tinitiyak ko sa'yo, labas lahat ang laman loob mo!
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Sige, pasukin niyo!